Breaking Filipino artist Freddy Aguilar pumanaw sa 72 kilalang Filipino awit. Namatay si Anic sa edad na 72. Ang kanyang pagkamatay ay kinumpirma ng abogado George Biones mula sa Partido Federal bilang mga kwento. Pinahahalagahan namin ang iyong suporta. Artist Freddy Aguilar na kilala sa inis kung saan si Aguilar ay dating nagsilbi bilang National Executive Vice President ayon sa mga ulat na namatay siya bandang 1:30 a.m. noong ika-27 ng Mayo 2025 habang nasa Philippine Heart Center. Si Aguilar ay itinuturing na icon ng orihinal na musikang Filipino na OPM sa kanyang kantang Anic na nagbebenta ng 33 milyong kopya sa buong mundo at isinalin sa iba't ibang wika. Siya ay nakaligtas at nakikiramay sa kanyang asawa, pamilya ni Freddy Aguilar sa mahirap na panahong ito. Ang kanyang mga kontribusyon sa musika ay laging tatandaan. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa channel para manatiling updated sa mga pinakabagong balita at kanyang